Kapatid, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, halina at lumapit tayo sa presensya ng Panginoon. Sa dami ng ating iniisip, sa bigat ng ating puso, at sa ingay ng mundong ito, may isang bagay na tunay nating kailangan, ang kapayapaan na mula lamang sa Diyos. Kaya't ngayong gabi, isuko natin ang lahat ng ating alalahanin at hilingin natin sa Panginoon na Siya ang bumalot sa ating puso ng kapayapaan na nagbibigay katahimikan, kapanatagan, at katiyakan ng Kanyang pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon Hesus, sa katahimikan ng gabing ito, ako'y muling lumalapit sa iyo. Marami akong iniisip, maraming pangamba, at may mga bigat na hindi ko kayang buhatin mag-isa. Ngunit Panginoon, alam ko na sa iyo lamang ako makakatagpo ng tunay na kapayapaan. Kaya't ngayon, buong puso kong dalangin, balutin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan. Kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang hindi nakasalalay sa sitwasyon, kundi sa katiyakan na ikaw ay kasama ko at kailanman ay hindi ako iniiwan. Panginoon, alisin mo ang lahat ng takot na nagkukubli sa aking puso. Linisin mo ang aking kalooban mula sa mga pag-aalinlangan at palitan mo ito ng tiwala na ikaw ang may hawak ng lahat ng bagay. O Diyos, madalas akong mangamba sa hinaharap, mag-alala sa aking mga mahal sa buhay, at mahirapang makatulog dahil sa dami ng iniisip. Ngunit ngayong gabi, hinahayaan kong ang iyong mga pangako ang magsilbing unan ng aking kaluluwa. Na sa iyo may kapanatagan, may pahinga, at may katiyakang bukas ay panibagong simula. Panginoon, hinihiling ko rin ang iyong kapayapaan para sa aking pamilya. Naway sa aming tahanan ay maghari ang iyong pag-ibig at katahimikan. Kung may hidwaan, hayaang ang kapatawaran ang umiral. Kung may pangangailangan, ipadama ang iyong kasapatan. At kung may takot, punuin mo kami ng tiwala na ang iyong biyaya ay laging sapat. Jesus, balutin mo ako ng iyong kapayapaan habang ako'y natutulog ngayong gabi. Yakapin mo ang aking pagod na katawan, payapain mo ang aking isip, at paginhawahin mo ang aking kaluluwa.
Naway sa paggising ko bukas, dala ko ang bagong lakas, bagong pag-asa at pusong puno ng iyong kapayapaan. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit gaano kabigat ang aking dinadala, Ikaw ay laging nandyan upang ako'y damayan. Salamat sa kapayapaang dulot ng iyong presensya. Salamat sa katiyakang ang iyong pag-ibig ay walang hanggan. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng buong puso. Maraming alon ng pag-aalala, maraming bigat na dala ng aking kalooban. Ngunit naniniwala ako na ang kapayapaan na nagmumula sa iyo ay higit na makapangyarihan kaysa sa lahat ng aking kinatatakutan. Panginoon, balutin mo po ang aking puso ng iyong kapayapaan. Yung kapayapaan na hindi nabubura ng problema, hindi nadudungisan ng takot, at hindi natitinag ng anumang unos. Tulungan mo akong magtiwala na sa iyong mga kamay, ligtas at payapa ang aking kaluluwa. Kung minsan, Panginoon, ako'y naliligaw at napapagod, ngunit sa iyo ako kumakapit. Turuan mo akong ipikit ang aking mga mata ngayong gabi nang may tiwala na bukas. May bagong umaga at bagong pag-asa mula sa iyo. Panginoon, yakapin mo ang aking pamilya. Punuin mo ng katahimikan ang aming tahanan at hayaang ang iyong presensya ang maging ilaw at gabay naming lahat. Sa bawat pintig ng aking puso, naway maramdaman ko ang iyong pag-ibig at ang kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa iyo ko isinusuko ang lahat ng alalahanin. Salamat dahil hindi mo ako pinababayaan. Salamat dahil sa iyo may kapayapaan, may katiyakan, at may tunay na pahinga. Panginoon, sa tahimik na gabi na ito, ako'y muling lumalapit sa iyo. Sa gitna ng mga alalahanin, sa bigat ng mga problema, at sa mga tanong ng aking puso, naririto ako, nakatingin lamang sa iyo. Balutin mo ako, O Diyos, ng iyong kapayapaan. Yung kapayapaan na hindi nagmumula sa mundo, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naway maramdaman ko ngayon ang katahimikan na dulot ng iyong presensya. Panginoon, tinatanggap ko na hindi ko kayang harapin ang lahat mag-isa. Marami akong pangamba, marami akong iniisip. Ngunit naniniwala ako na ikaw ang aking sandigan.
Kaya't ngayong gabi, isinusuko ko ang lahat sa iyong mga kamay. Balutin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan, Panginoon, upang matulog akong payapa at magising na may bagong lakas at bagong pag-asa. Linisin mo rin ang aking isip at palitan mo ang aking mga pag-aalala ng tiwala at pananalig sa iyo. Panginoon, salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Salamat sa iyong biyaya na laging sapat. Salamat sa iyong kapayapaan na dumadaloy at sumasakop sa aking buong pagkatao. Amang banal at mapagmahal, ngayong gabi ako'y lumalapit sa iyo dala ang lahat ng bigat ng aking puso. Panginoon, sa gitna ng aking mga iniisip, sa dami ng aking alalahanin, at sa ingay ng mundo, ako'y nauuhaw sa kapayapaan na tanging mula lamang sa iyo nagmumula. Kaya't ngayong gabi ako'y nananalangin, balutin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan, O Diyos. Panginoon Jesus, maraming beses akong nababalisa. May mga sandali na kahit ako'y nakahiga, ang aking isip ay gising at puno ng pangamba. Ngunit alam ko, O Diyos, na sa iyong presensya ako makakatagpo ng kapahingahan. Iyakap mo ako sa iyong katahimikan, sa kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo, at sa pag-ibig na nagbibigay ng katiyakan na ako'y ligtas sa iyong mga kamay. O Diyos na maawain, tulungan mo akong alisin ang anumang galit, lungkot at pangamba na bumabalot sa aking puso. Palitan mo ito ng kapayapaan at kapanatagan. Turuan mo akong magpatawad kung kinakailangan, magtiwala kung ako'y nagdududa, at magpahinga sa iyong mga pangako kung ako'y napapagod. Ngayong gabi, Ama, hindi ko lamang dalangin ang sarili kong kapayapaan, kundi pati na rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway sa kanilang mga puso ay maghari ang kapayapaan mo. Kapayapaang nagdudulot ng pagkakaisa, pag-ibig at katiyakan na kahit sa gitna ng unos, may Diyos na tapat at laging kasama. Panginoon, balutin mo ako ng kapayapaan habang ako'y natutulog ngayong gabi. Naway ang aking pagtulog ay maging mahimbing, malayo sa anumang takot, at puno ng katiyakan na bukas ay panibagong araw ng iyong biyaya. Salamat, Panginoon, dahil bago ko pa man ipikit ang aking mga mata, narito ka na at pinapawi ang bigat ng aking damdamin.
Salamat sapagkat sa iyo may kapayapaan na hindi nauubos at may pag-asa na hindi nagmamaliw. Ito ang aking taos-pusong panalangin sa pangalan ni Jesus na aking kapayapaan at aking tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.